Susugurin ni Rigor itong si Tanggol at ipagmumukha umano niya nito na hindi umano karapat-dapat itong si Tanggol na maging vice mayor, at samantala hindi naman matanggap ni Rigor na itong si Tanggol at Ramon ang mag-amang pilit niyang pinababagsak, mas lalo pang tumibay ang kapangyarihan ng mga Montenegro. Pinagsabihan naman ni Mando itong si Rigor na tanggapin na umano na itong si Tanggol ang mananalo dahil nakita naman umano nila ito kung gaano kalakas. Tilang oras na rin para ilabas ni Julio ang katotohanan sa pagkatao ni Olivia. Nabahala naman ang matanda para kay Olivia dahil sa plano ni Tanggol at higit sa lahat kung ito ang mananalo, maaaring gamitin umano ni Gustavo at Roberto ang kapangyarihan ni Olivia, ang pagiging gerero nito para kumbinsihin na muling pumanig sa kanila at gigipitin silang mga Montenegro. Nabahala ito ng sobra si Julio para kay Ramon dahil alam niya na magagalit itong si Ramon kapag malaman din niya ang totoo na si Olivia ang totoong naglalaglag sa kanila sa NABCOM. Sa kabilang banda, hindi rin sumuko ang mga gerero at ipinakalat na nila ang paninira dito kay Tanggol ang ibinigay na impormasyon ni Rigor dito kay Roberto. Subalit hindi naman nagpatinag ang mga Montenegro. Alam na sa kampo ni Tanggol na itong si Rigor umano ay nakipagtulungan sa mga gerero para siya'y siraan. Samantalang itong si Miguelito, nangingibabaw ang galit nito para kay Tanggol. Kaya't balak naman niyang iligpit umano itong si Tanggol. Kung sa ganitong paraan, ang pamilya Guerrero pa rin umano ang may kapangyarihan sa buong Maynila. Ang masamang plano ni Miguelito laban kay Tanggol ay hindi rin niya ito sinabi ng kanyang ama at lolo. Pero hindi naisip ni Miguelito na sa kanyang gagawin, mas lalo niyang binigyan ng daan itong si Tanggol para hindi na magawa ni Tanggol ang kanyang plano na tanggalin itong si Olivia na maging mayor kung ito man ang manalo. Dahil si Miguelito na ang gagawa sa mga plano ni Tanggol. At antabayanan po niyo ang susunod kong update. Maraming salamat sa panunood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel.